Oh! Dadali, walang tao. Nakakatuwa sila, guys. Hindi, makan. Ingay mo. Migo, maingay.
Shout out mga kasingot, no? Ating tignan yung laban ng Levinsky between Ramat Gan. Ang laban nito maganda, fourth quarter. 2 seconds remaining time ang natirang oras diyan. Tumawag ng timeout ang Ramat Gan. Tapos inilabas ng bola. Bola ngayon ng Ramat Gan. Ating balikan, ating tignan mga kasingot. Yan, ating i-replay.
You are my friend ああの日の夢今でもまだ忘れてないんでしょ。
Ang ganda po ng bitaw ni Enriquez dyan mga kasingot. Kaya pasong-pasok. Yan mo. Ganda talaga. Saktong-sakto sa oras daw. Ito nang sabi ng komite.
Pamangkin niya isa. Deadlock. Table 70. Uy. 9 seconds, 9 seconds. Importante ang free throw. Wala. Uy. Parang mag-overtime na ito, guys.
Ano yung score?
70. Table 70.
Ano? Overtime.
OT. 9 seconds.
Overtime.
Overtime! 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 Wala pa! Ala! Oh! Dadali, walang tao.
Dalawa.
Walang bantay.
Bermudos! Eh, bakit all 70? Bakit all 70?
72 na yan.
Eh, oh!
72 na yan.
Bermudos! Bermudos!
Bermudos, Bermudos.
Modus eh, modus.
Ah, Modus. Si Kabayan.
Kabayan.
Wala pa, wala pa, wala siya. Grabe, nakakatuwa sila guys. <laughs> Hindi, makan. Ingay mo. Migo, maingay. Hindi na marinig ang pito mo yan. Manood tayo. OT, OT.
Isa, tao, isa, isa.
2 seconds?
Oh.
Ah, wala na yan.
Wala na, Wala na.
2 seconds. Wala.
Walang foul.
Wala na. Ala.
Patay.
Ah! Wala! Ah! Wala! Counted! Ala! Counted! Ala! Counted! Counted! Grabe! Counted! Woo! Woo! Counted! Ah! Grabe! Grabe! Counted!
Dapat di niyo pinawag.